Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Sanib puwersa ang International Non-Government Organization na Geneva Call, katuwang ang Bangsamoro Darul Ifta, Peace, Security and Reconciliation Office, Muslim Religious Leaders at Bangsamoro Women Commission upang makapagbalangkas ng isang Rido Resolutions booklet na layuning malimitahan ang paglaganap ng mga kaso ng Rido sa Bangsamoro Region. Ang detalye sa report ni Johan Unayan.
Isa ang rido sa pangunahing banta sa kapayapaan sa Bangsamoro Region. Kaya naman patuloy rin ang ginagawang pagpapaigting ng Bangsamoro Government katuwang ang mga international non-government organization partners upang makabuo ng mga interbensyon na makakasugpo sa suliraning ito. Sa pangunguna ng Geneva Call I N G O, katuwang ang Peace Promoting Agencies sa ilalim ng Bangsamoro Government, inilunsad ang isang Rido Resolutions booklet na naglalaman ng mga pamantayan na nakabase sa kultura at religious principles na dapat malaman at maintindihan ng mga komunidad upang maging kaagapay sa pagsugpo at malimitahan ang mga kaso ng rido at makatulong sa pagpapalaganap ng kapayapaan sa buong rehiyon. Ang booklet na ito ay naglalaman ng labing limang pamantayan na nakabase sa resulta ng ilang serye ng masusing konsultasyon sa pagitan ng mga religious traditional leaders, peace mechanism at B A R M M relevant agencies.
Uh, yung booklet natin is a customary, uh, it contains customary norms, uh, mga norms related sa rido, actually particularly those norms limiting the, the, the impact of rido. Mga do's and don'ts na, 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 na dapat gawin sa rido. But if you look at it, para na ding actually ina-address mo yung rido, no? Uh, so the, the main purpose of uh, the booklet actually is to uh, complement peace-building efforts. Uh, uh, we, we, we thought uh, sa pagsisimula ng pag-codify at pag-arrange, pag-a-assemble ng mga preventive uh, rido norms na kung malilesen yung violence, ay mapapadali yung uh, conflict mediation, uh, resolution, uh, matutulungan yung mga, mga mediators natin, mga alternative dispute resolution, tsaka mga mechanism sa B A R M na ma-address smoothly yung, yung, yung mga emerging conflicts, hindi lang yung rido, pati yung mga local violence na nangyayari sa ating mga communities.
Isinalin rin ang booklet na ito sa dialektong Maguindanaon, Maranao at Iranon na siyang gamit ng mga pangunahing tribo sa Bangsamoro Region upang masigurong ito ay maintindihan at maipapalaganap sa mga komunidad.
Yung, yung customary norms on Rido ay hindi lamang siya mga mere statements ng mga, mga norms, kung hindi tinitingnan din natin na mapapadali yung, yung, yung acceptance at pag-iintindi ng mga local communities kung ito ay translated in local dialects. Uh, tinranslate natin siya into Iranon, uh, Maguindanaon at saka Maranao. At uh, we have also uh, partnered with religious leaders, in particularly Darul Ifta, para uh, magkaroon ng solid na, na Islamic references itong mga customary norms. And uh, particularly mga religious leaders kasi natin nagre-request that it would be very effective and uh, madali siyang intindihin at saka i-accept ng mga communities if it has religious uh, uh, re- references. Oo.
Kasabay nito, inilunsad rin ng Geneva Call at Peace, Security and Reconciliation Office ang kanilang official partnership sa pagsugpo ng mga nangyayaring karahasan sa rehiyon.
Uh, kabahagi ito ng aming malawakang programa tungkol sa conflict prevention po. So, uh, inihikayat po natin yung mga organisasyon na may kaakibat na mga function uh, tungkol po sa pagpapairal po ng katahimikan po. So, ina-anticipate po namin with the uh, uh, <clears throat> Geneva Call kung ano yung mangyayari sa papalapit na eleksyon uh, at uh, pati pagkatapos ng eleksyon po. Ang layon, pinakalayunin naman din po, uh, baka po ma-minimize po natin ang uh, impact ng mga violence conflicts po uh, dahil po dito sa pamamagitan po ng ating samahan with the uh, Geneva Call.
Ang inisyatibang ito ay bahagi lamang ng pagsisikap ng Bangsamoro Government at ng mga international non-government organization na mapanatili ang pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon. Johan Unayan, B I O News.
Samantala, nagsagawa ng isang public consultation kaugnay sa formulation of implementing rules and regulation ng Bangsamoro Autonomy Act number sixty-four o Bangsamoro Indigenous Peoples Act of twenty twenty-four. Pinangunahan ng Ministry of Indigenous Peoples Affairs, B A R M, katuwang ang mga opisina ni na Member of the Parliament Honorable Ramon Piang at Honorable Froilan Mendoza ang naturang konsultasyon. Layon ng aktibidad na makalikom ng mahahalaga at makabuluhang mga suwestyon at pananaw mula sa mga stakeholders, partikular ang mga Indigenous Peoples o I Ps, community leaders, mga civil society organizations at non-government organizations sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, na siyang ikokonsidera sa pagpapabalangkas o pagbabalangkas ng nasabing I R R. Samantala, hinikayat ni M I P A Minister Melanio Ulama ang pagkakaisa, kooperasyon at maayos na pakikilahok ng iba't ibang I P leaders sa pagbabalangkas upang matiyak na ang I R R ay sumasailalim o sumasalamin sa isang malinaw na mga gabay sa pagpapatupad ng batas. Nagpaalala ang Ministry of Health patungkol sa paglaganap ng lamok na nagdadala ng dengue lalo pa ngayong panahon ng tag-ulan. Kadalasang dumadami sa tubig na hindi umaagos ang mga lamok na may dala-dalang dengue virus. Kaya payo ng M O H para protektahan ang inyong pamilya, panatilihing malinis ang inyong kapaligiran at walang nakatayong tubig. Itapon o takpan ang mga lalagyan na maaaring mag-ipon ng tubig. Gumamit ng insecticide kung kinakailangan. Paalala din ng ministry, ang kalinisan ay susi sa pag-iwas sa dengue at pagprotekta sa inyong mga mahal sa buhay. Upang matiyak na maayos ang kahandaan at ligtas sa mga opisina, isang disaster readiness training ang isinagawa ng Ministry of Labor and Employment Special Geographic Area Field Office katuwang ang Bureau of Fire Protection. Matagumpay na naisakatuparan ng implementasyon ng MOLE Emergency Disaster Control Program o M E D C P na may layuning bigyang kapasidad at kakayahan ng mga kalahok sa pamamagitan ng pagbibigay ng mahahalagang kaalaman at kasanayan pagdating sa pangangasiwa sa mga sakuna at potensyal na panganib upang masiguro ang kaligtasan at katatagan ng lugar ng trabaho. Sa naturang aktibidad, tinalakay at pinaresa ng praktikal na demonstrasyon ng mga kawani ng Bureau of Fire Protection o B F P Kabacan ang pagsasagawa ng first aid response, fire suppression techniques at earthquake preparedness measures. Isang earthquake at fire drill din ang isinagawa upang mas palakasin at mabigyan ng first-hand experience ang mga kalahok na magsisilbing oportunidad para sa kanila na ma-assess ang kanilang response effectiveness at masanay pa sa mga emergency protocols para sa mga posibleng insidente sa hinaharap. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao ang easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan ang mga pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog sa ilang bahagi ng Mindanao kasama na ang B A R M dahil sa easterlies. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at B A R M Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng B A R M Ready at B A R M Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng B A R M Ready sa inyong screens.
At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Carmina Camid, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.